Magandang araw mga kapland. Nanguha kami ng kakao. Ito po yung kakao, yung mga Tagalubang Looc na bago po sa kakao, ito po yung kakao na pinitas ko kahapon. Doon po sa Trigo Farm, sa kabila po yun, kabilang farm. At atin po itong ipupunla po natin. At bago po natin ipunla, ito po masarap po ito kainin sa mga hindi po nakakaalam. Sa mga Tagalubang. At ganito po yan, oh. Malapit yan. Binibiyak po yan, ganyan. Yan.
Dami kamay mo.
At masarap po ito. Yan. Okay. Biyak kayo dyan. Yan, oh. Tutok mo dito. Ayan.
Sum.
Masarap po yan mga kababayan. Para po siyang santol. Ayan, oh. Ang sarap po niyan. At kakainin po natin. Ito po para po siyang santol. Napakasarap po nito.
Yum, yum, yum.
Ito po yung ating
Tawa, tawa.
ipupunla po natin ito. Pinupunla. At napa.
Eto, tutok mo ito eh. Ganda nito. Live na live ito. Tikim kaya kung ano lasa. Ang sarap nga.
Ang isa pong bunga pong ganito, ang isa pong bunga, nasa 50 po buto. 50 ang piraso pong buto ang isang ganito.
Pala no. Napakasarap, napakasustansya.
Sarap po nito. At
Sustansya to, no? Saan ka ito gagamot? Diabetes. Wala rin.
ayan. At
Kumain ka.
kain ka to eh.
Kumain ka ba?
Kain ka dyan dahil masarap ito. Minsan lang po tayo mamakatikim po niyan.
Oo. Sarap ano?
Yung pong kakao, pagka bumunga po yan at yellow na po kulay, yan po yung buto. At magpupunla po tayo dito.
Hindi.
Ganyan.
Hindi lasa niya. Manamis namis, oh.
Pupunla po natin yan.
Lasa ng kakao.
Sa mga hindi pamilyar po sa mga kakao, ay yan po ay para po siyang langka. At
Sarap.
ang buto po niyan, pagka tinanggal nyo po dyan, kailangan po hindi nyo na po patutuyuin. Inyo pong ididiretso sa plastic dahil mamamatay po ang similya pag pinatuyo po nyo.
Benefits daw. Ano
Kaya yung po mga taga Looc Lubang na gusto nyo pong magtanim ngayon po, yung ipiprepare nyo na po yan para sa next year. Dahil 6 months po yung ano, 6 months po yung buto, yung rootstock para po ating i-graft, dugtungan po natin.
Ano ba ito? Kapal mo eh. Arlan, santo lang.
Oh, ganyan yan, masarap po yan. Matamis, parang santol.
Tama siya.
Kaya po maganda po yung kakao.
Ay, sisibol.
At ang lalaki po niya, oh. Giant po yan, oh.
May ano siya?
Ang lalaki po niyan.
Ha? Buto? May sibol na pa.
Oo. Sarap po niyang papakin. Dahil yan po ay fresh na fresh, bagong pitas po yan. At
I-google mo kaya ka na ano ang benefits ng kakao sa katawan.
ang sarap po niya sa kape at chocolate.
Google mo, makikita mo. Oo, meron.
Ayan po ang magiging produkto po ng lubang dito po sa Barangay Tilik.
Google mo. Meron nga yan eh. Ano ang benefits sa katawan ng kakao? Anti-cancer tayo.
At ang tanim po namin dito ay malawak na po yung sa aking amo po dyan ay 30 ektarya po yan na kakawan. Yan po ang minimaintain po namin linisan ng araw-araw. Dilig, fertilizer at siyempre po yung paglilinis po niyan. At doon po sa akin sa Trico Farm, doon po sa Ugat Paho, doon po namin ito inarbis.
Ano, kapal, no?
At meron po rin nagtatanim doon si Chuising.
Alam mo ko ito?
Meron po rin siyang ganyan na mga kakao. Pero mas marami po yung sa aking tinanim.
Hindi, lasa mo.
At namumunga na po yun.
Manamis-namis nga.
Ito na nga po yung mga bunga.
Hindi yan. Ipapares mo sa ibang Yan.
At tuturo ko po sa inyo yung
Sarap ito eh. Sibol na ito. Ito masarap.
pagtatanim po, pagpupunla po.
Sibol na pa. Wala na, may sibol na eh.
Diyan. At ito po yun, oh. Yeah.
Google mo na ka na.
Dapat po ano, dapat po ito, direkta po dito sa kuan.
Benepisyo naman eh. Kakao sa katawan.
Lapit mo dito to.
Pagbasa mo, nakamamatay.
Sige, lapit mo dito. Tutukan mo ba?
Nakahilo. Nakamatay, nahihilo.
Ayan po, oh. Diretso na po ninyo dyan.
Unti-unti kang mawawala, ano.
Ito po yung rootstock. Kailangan po ganito. Dahil mamamatay po siya pagka hindi po nyo dineretso po agad yan.
YouTube.
Ang pag namatay po yan, pwede pang kape na po yun. Pang chocolate. Ganito po, bago 6 months po siya bago po i-graft. Saka po dugtungan. Pero kung tinatamad po kayo, pwede naman pong hindi dahil 3 years po ito, bubunga na po siya. Pagka maganda po yung pangangalaga nyo. Ganyan po ating ginagawa. Ngayon yung mga Mga taga Lubang Looc, kung gusto nyo pong magkaroon po ng buto, PM nyo lang po ako para po kayo makapagpunla po ng ganito. At kailangan po maparami natin sa Lubang dahil yung mga bossing ko, plano po dito na magtayo ng tsokolate. Magtatayo na po sila dito pagka marami po talagang tanim. Maraming harvest. At isa po ito sa pinakamaganda dito po sa Lubang dahil wala po sa atin ito.
Oo, yung baby siya naman. Ayan.
Ay ngayon, ito nga na po, marami na po kaming naitanim. Kaya next year po, parami na ng parami yan at parami ng parami rin tanim po namin. Kaya dapat po, lahat po kayo sumabay na po sa amin para magkaroon po kayo ng marami po tayong tanim sa Lubang.
Alam mo, sabi naman, may lugar, may background pa ako.
Ganyan po ginagawa po namin dito. Maggagawa po kayo ng ganito at diretso po nyong ipupunla po agad yan. Yan, ganyan. Dapat po may mga prepare po kayo na organic fertilizer. At yan po ang gagawin po ngayon ng mga taga-organic. Organic Mindoronios Lubang. Ito po ipoproduce namin mga patabang ito na kailangan po natin. At sa Barangay Maliit po namin gagawin po yun.
Amo, isang busipan, sa amin, ano.
Ayan, ganyan po mga kababayan.
Madali lang po namin. Ano, tingnan mo itsura niya, puro buto yan.
Madali lang po magpasibol po niyan. Diretso po yan ha, galing po sa bunga.
Yung namin, sandaan yan sa.
Diretso po dito.
Bako dayo.
At
Yan. Di ba nga variety nun?
magkakaroon po kayo ng marami po nito. Basta po 3 years. Pagkatanim nyo po, bubunga na po agad ng ganito. Okay po mga kababayan, gusto nyo po magtanim, punta lang po kayo sa akin sa Barangay Tilik at bibigyan ko po kayo ng pananim. At para maparami po natin sa buong Lubang at Looc. Marami pong salamat. Thank you po.